Hello mga Kalopesenyo, ito ang Naimbitahan na naman po tayo muli para sa panibagong video sa araw na ito. Guys, samahan nyo kami at ating libutin ang kabayanan ng Lopez. At magtanong-tanong tayo, mangumusta at magbigay tayo ng mga maliit lang na premyo sa mga kapwa nating mga Lopesenyo. Tara, samahan nyo ako. Guys, nandito tayo ngayon sa plaza at sa munisipyo ng Bayan ng Lopez at maghanap na tayo ng ating mga tatanungin sa mga ilan sa mga Lopesenyo. Tara! Meron kaming katanungan para sa iyo at meron kang prize kapag nasagot mo ito.
Sagot yan.
Okay. Pero bago yan, kuya, ano man ang pangalan mo?
Kenji Toroba.
Kenji. Ayan, si Kuya Kenji. Okay, ready ka na ba kuya sa ating katanungan?
Medyo
Ready, ayan. Ready, ready na si Kuya. At tanong mo kayo is, tuwing sa huling linggo ng anong buwan ipinagdiriwang ang Pamaypayan Festival? Ulitin ko yung tanong, Kuya. Tuwing sa huling linggo ng anong buwan ipinagdiriwang ang Pamaypayan Festival?
April.
April daw. Tama kaya ang April?
Tama yan.
Yes, tama po. April pinagdiriwang ang Pamaypayan Festival. At dahil dyan, ang prize mo kuya, ayan, meron po tayong sponsor na Parisukat Cafe. So meron ka pong free, one free drinks po from Parisukat. Ayan. So, tapos, Okay, ready? Tuwing sa huling linggo ng anong buwan, ipinagdiriwang ang Pamaypayan Festival?
Ano?
Ulitin ko.
Tanga, ano yun?
Ayan, tulungan nyo, tulungan nyo.
Tulungan nyo ko!
Anong buwan? 4, 3, September.
September!
September. And September is wrong. The correct answer is? The correct answer is April. Salamat. Na meron ka ba gusto i-shout out?
Shoutout dyan sa mga klase ko! Shoutout kay Jake!
Kaway, kaway.
Bye-bye! Shoutout po sa mama at papa ko! Shoutout po kay Lord!
Tuwing sa huling linggo ng anong buwan ipinagdiriwang ang Pamaypayan Festival?
Ah, alam ko yan.
5, 4, August.
7.
The correct answer is April. Tama ka. Ayan. Hello, ate. Pwede mo makasama sa vlog? Okay, so, meron kaming question dito. Pero bago yan, ano muna ang pangalan? Rain? Si Ate Rain. Tuwing sa huling linggo ng anong buwan ipinagdiriwang ang Pamaypayan Festival? Dahil dyan, meron kang one ticket from Parisukat. Yan, may present mo lang to, may one ticket tickets ka na. Ayan. So meron ka pang sticker. So, kaway-kaway ka.
Simpleng buhay!
Why you know?
Yay! Nakapalaw ako sa inyo, kuya.
Yeah! Oh.
April? April? April?
Ayun.
Okay, so thank you. Dahil dyan. Okay, dahil mabait kami.
Thank you po.